Napakaaga ko nga gumising para magluto ng pagkain ng aking anak. At lumabas nga ako dyan para bumili ng pagkain ni Maro. Hanggang ngayon kasi nilalagnat pa siya. Eh maiiwan siya mag-isa mamaya sa bahay. Kaya bago ako umalis dapat ayos lahat.
Ay.
Madilim pa nga dyan at ang hamog, o di ba? <laughs> Malamig. At nandito na nga ako sa South Star para bumili ng pagkain. Ay, hindi pala maiinom. Ito nga pala ang pinabili niya sa akin. At mapait nga daw ang kanyang panlasa at gusto niya na maasim-asim. So ayan nga ang aking binili para hindi siya ma-dehydrate. O di ba bibilin lahat para gumaling lang ang anak ko. Napakahirap kapag ang anak ang may sakit. So ayan nga at nakabili na ako at pauwi na ako ng bahay. Nakapambahay, o di ba ang itsura ko? <laughs> Kakaloka. Eh ano naman, di ba? <laughs> Malapit lang kasi sa amin yan. Kailangan ko ang magmadali kasi nga gagaya ka din ako. At kailangan natin magtrabaho. So ayan na nga at pagaling na ang anak ko. At sana nga makapasok na siya bukas. So ayan nga bago ako umalis, iginaya ko na lahat ang kanyang mga iinumin at gamot. At syempre nandyan na rin ang kanyang agahan. Para kapag nagutom siya, may kakainin siyang nakahanda na. Yan nga ang kanyang mga pagkain. So ayan nga at nakagayak na ako at papasok na ako sa trabaho. Magandang magandang araw po sa ating lahat. <laughs> Hello Universe! At sana bigyan tayo ng lakas ng ating Panginoon Diyos sa araw-araw para magampanan natin ang ating tungkulin araw-araw. At lagi tayong mag-iingat. So ayan nga at Lunes na naman, kailangan ko na namang magpa-load. <laughs> Kakaloka. Tuwing Lunes yan. At ayan na nga at nagtawag na ako ng tricycle para pumunta sa una kong pasyente. Kailangan nating maagang umaalis para matapos ng maaga ang aking trabaho. At kailangan kong makauwi agad para may kasama si Maron sa bahay. Nagchat nga ang anak ko kanina, napakadaming pinabibili. Okay lang yun para makakain siya, para lumakas siya agad. So ayan nga, tapos na ang aking trabaho at pupunta na ako sa Jollibee <laughs> para bumili ng pagkain ni Maron. Yan lang naman ang nakakain niya kapag may sakit siya. Kaya pagbigyan ng hilig ng aking anak. At yan nga, nakapila na ako, napakadaming tao. Tanghalian na kasi. Pasensya na sa mga pasyenteng hindi ko napuntahan ngayon at may sakit ang anak ko. Kailangan kong samahan ang anak ko. At naiintindihan naman nila. So ayan nga yung mga pinabili niya. <laughs> Ayaw niya magkanin. Mukhang nagsawa na siya sa manok. <laughs> So ayan na nga at kukunin ko na ang aking order. Medyo matagal nga ako naghintay dyan. Siyempre bago ako umuwi, dumaan muna ako dito sa palengke para bumili ng anik-anik. <laughs> At dadaan nga ako sa bilihan ng manok ulam ko. Nag-upgrade yung lasa ng manok nila at saka gravy, napakasarap. Kaya kapag gusto niyo matikman, pumunta lang kayo dito. Napakasarap ng gravy nila. Dito lang yan sa tapat namin. O ang mga sapsap boys na extra. <laughs> So ayan at lumabas muna ako para bumili ng ulam namin ngayong hapon. Yung na-vlog ko pala kanina ay tanghalian. <laughs> Mag-alas dos. Abi, merienda na pala yun. <laughs> Bumili nga pala ako ng sisig at tinumis. Buti na lang meron pa. Kukunti na nga ang ulam nila dyan. Tinamad kasi ako magluto. <laughs> Shout out sa inyo. Alam ko nanonood kayo ng vlog namin. So ayan nga at nakabili na ako at pauwi na ako ng bahay namin. <laughs>